Alam nyo ba itong ampalaya na to? Gamot to. Kaya kung hindi nyo alam, may nakita kayong ganito, or sa palengke, or saan man, huwag nyong itapon. Kahit yung mga reject na sinasabi nila, huwag na huwag nyong itapon kasi napakahalaga nito, gamot na gamot to. Napaka-effective nito. Ang gawin mo lang is ganito, kuha kang kutsilyo, no? Tapos hatiin mo sa gitna, no? Yan, wait lang ha. Kasi napaka-importante nito, guys. Ayan. 'Di ba? Ayan, nahati na siya sa gitna, 'di ba? Napaka-importante nitong gamot na to dahil ang dami niyang nagagamot, no? Herbal. Okay? Ang gawin mo lang ganito, ito, alisin mo itong ganito, to. Ito lang ang gamitin mo para effective, no? To. Yan. Yan. Tapos ipunin mo tong mga ganito. Yan. No, ipunin mo kasi napaka ano to, napaka-effective ito. Gamot to para sa mga mapanira, no? Alam mo yung mga mapanira, politics, mga kaibigan sa trabaho, kahit saan, mga kamag-anak, yung mga mapanira, ay, ang tindi kasi niyan. Para may down ka lang, sisirain ka talaga. Halimbawa na lang sa politiko, kahit na marami kang nagawa, tapos isa lang yung mali, yun lang ang alam nila. Yun lang ang sisirain nila sa'yo. Kaya ang daming taong mapanira, no? Kaya ito, naimbento ko, gamot to para sa kanila, yung mapanira, no? Kaya ang gawin nyo, halimbawa wala kayong ganito, punta lang kayo sa ano, sa mga tindahan, sa mga, lalo sa part ng, sa mga part ng palayan. Ang dami nito. Ang dami nagtatanim, no? Kahit na reject, importante makuha mo tong ganito, meron siyang ganito, no? Yung hindi pa siya hinog, no? Napaka-effective nito. Ang gagawin mo lang, halimbawa, yun yung tinuro ko sa'yo, alisin mo ganito, no? Yan. Tapos, ang gawin mo, ilaga mo to, no? Ilaga mo. Pagkatapos mong mailaga, tapos merong mapanira, di ba? Tapos, nalaga to, pisil-pisilin mo ganyan, no? Ganyan. Tapos, pag nakita mo sila, halimbawa, no? Nakita mo yung mapanira, di ba? Punta ka doon. Ang gagawin mo, batuin mo siya. Halimbawa, ito, nalaga na, no? Tapos, yung sabaw, tapon mo, hindi naman iniinom, mapait yun eh. Tapos yun, tapos ito, ganyan. Pag may nakita mo dumaan, kahit sino, batuin mo, no? Ito, kailangan tumama, kumalat dito sa likod. Babae man lang yan, o lalaki, basta mapanirang tao, no? Halimbawa, yan. Tapos dito, kumalat. Ang mangyayari nun, ito, didikit dito. Tapos, yung utak niya, kasi maaamoy niya. Yung aroma, yun yung pinakagamot niya, no? Kailangan bato para pag dumikit na ganyan, malakas, no? Kaya napaka-importante na itong ampalaya to, kaya gamot to para sa mapanirang tao. Ang dami kasi mapanira ngayon. Kamag-anak nung marites, mapanira, yan. Magkakamag-anak yan, kaya dapat talagang, ito bato, yung dito yung tumama para pagkatama, ayos na, no? Yung aroma niya talaga, maaamoy niya, yun. Magiging maayos na, hindi na siya maninira ng tao. Kung ano na lang yung narinig niya, yun na lang, no? Kaya ito nga pala na to is gamot talaga to, no? No? Kaya wag niyong itapon, or kung saan man meron, wag niyong itapon. Napaka-importante ito. Okay? Kaya ito nga pala ito is gamot to, no? Okay? Thank you.